Bago po sa Saksi, nakauwi na sa Pilipinas ngayong gabi ang 9 na tripulante Pilipino ng MV Eternity C. 5 buwan na binihag sila ng grupong Houthi sa Yemen. At sa kanilang pagdating sa NAIA Terminal 1, sinalubong sila ng mga opisyal ng Department of Migrant Workers, iba pang ahensya ng gobyerno at ng kani-kanilang mga kaanak. Saksi, si Bea Pinlac.
Sakay ng eroplano ng Royal Air Force of Oman, lumapag sa Muscat, Oman ang 9 na tripulanteng Pilipino na 5 buwang naging bihag ng grupong Houthi. Sinalubong sila ni Migrant Workers Secretary Hans Cacdac at Philippine Ambassador to Oman Raul Hernandez.
Pinapaabot ko ang pasasalamat ko sa Sultanate of Oman. Ang namumuno ay ang Sultan Haitham bin Tariq. At sila po ay talagang kaibigan po ng Pilipino at lahat ng maaring gawin para iligtas ang ating mga marino ay kanilang ginawa.
They're all in good spirits, they're all in good health.
Hulyo nang palubugin sa Red Sea ang MV Eternity C, ang Greek-operated na cargo ship kung saan nagtatrabaho ang mga tripulante. Kwento ng mga tripulante, hindi nila inasahang makakalaya sila kahapon.
Kahit papaano ay binigyan na naman sila magandang pagtrato sa loob ng 5 buwan. Sabi nila ay merong chance ng kanilang pagpapauwi pero hindi nila inaasahan na ngayong mangyari.
Pagdating sa hotel sa Muscat, nagkaroon ng pagkakataon ng mga tripulante na makatawag ng libre sa kanilang mga pamilya. Ang unang beses na nakausap nila ang mga ito mula nang mabihag sila ng grupong Houthi. Ayon sa DMW, tatanggap ng tulong pinansyal ang mga tripulante at tulong mula sa ibang ahensya.
Salamat tayo sa DFA kasi syempre naiwanan nila sa barko yung mga travel documents nila kasi lumubog yung barko. So ngayong gabi, na-witness ko mismo ang pagpapasinaya ni Ambassador Raul ng pagbibigay sa kanila ng travel documents in lieu of their passport.
Sa ulat ng mga international news agency, bukod sa mga Pinoy, isang Russian at isang Indian national ang pinakawalan din ng mga Houthi. 4 sa 25 sakay ng barko ang nasawi sa pag-atake. Ayon sa DMW, posibleng sa linggo maiuwi ang labi ng isang tripulante ng MV Eternity C na nasawi. Para sa GMA Integrated News, ako si Bea Pinlac, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.